Luntiang tanawin, sariwang hangin at tubig. Ilan lamang ito sa mga biyayang hatid ng mga puno sa Cordillera. Pero sa kabila nito, samot-saring hamon pa rin ang kinakaharap sa pagpreserba sa mga ito. Nariyan ang forest fire. Sa tala ng D N R, higit thirteen thousand two hundred na ektarya ng kagubatan ang napinsala ng sunog ngayong two thousand twenty-four.
Yung most na reason is unattended na burning. Uh, meron pa rin nagsusunog. Cigarette butts which were indiscriminately, indiscriminately thrown. And yun po yung, yung most, most na hindi, ah, yun yung cause ng fire.
Benguet ang may pinakamalaking nasunog na umabot sa ten thousand eight hundred na ektarya at sinundan ito ng Mountain Province na umabot sa higit one thousand hectares. Maliban sa pagpapaigting sa kakayahan ng B F P sa pag-apula ng mga sunog, isa rin sa mga magandang solusyon dito ang pagtatanim ng magay.
Nakikita po rin natin na itong magay na ito ay they are growing on doon sa very poor condition. Very poor uh, soil condition siya. So napakaganda for that reforestation species for that purpose doon sa mga areas na yan.
Maliban sa madali itong paramihin, mataas din ang water content nito dahilan para hindi ito agad masunog. Ang mga ito'y itinanim na sa mga watershed sa Tublay at Bokod Benguet sa ilalim ng proyektong S N A T Action Frontline for Emergencies and Hazards or SAFE ng D N R taong two thousand twenty-one. Pero sa patuloy na pag-init ng temperatura sa mundo, ang climate change tuluyan ng naging climate crisis, isang bago at hindi nakikitang kalaban. Hinikayat ng D N R ang lahat na magtanim ng puno para labanan ito. Pero paano kapag dumating ang panahon na pati ang pagtatanim ng puno ay hindi na sapat? Sa Busol Watershed pa lang sa Baguio City, naramdaman na ang bagsik nito.
Base sa aming uh, survey, sir, mga forty-five percent na lang po ang nagsusurvive dahil sa drastic change ng environment po.
Apektado rin dito ang supply ng tubig.
Uh, one of the factor is yung climate change at tapos yung mga trees, kumukonti na. At tapos, uh, another factor is itong ano sir, halos lahat paved na yung mga areas instead of yung ano magpupunta sa aquifer natin.
Kung hindi kakayaning mabago ang klima, maaari pa ring mabago ang kakayahan ng mga puno para malabanan ang init. Ito ngayon ang pangako ng bagong Tree Research Hub ng City Environment and Parks Management Office.
Be the place for um, our um, uh, foresters, our uh, environmental specialists, researchers, On how to um, further develop, no, yung mga kwan natin, yung mga uh, tree seedlings natin para mas uh, magiging uh, yung survival rate nila mas uh, mataas.
Magiging nursery din ang nasabing research hub para sa pagpaparami pa ng punla ng Benguet Pine Tree. Sa huling datos ng D E N R, mas napalago pa nila ang forest cover sa rehiyon. Mula kasi sa seven hundred eighty-two thousand hectares na forest cover sa Cordillera, tumaas ito ng eight hundred fifty-seven thousand na ektarya. Ibig sabihin, higit one hundred sixty-six thousand na ektarya ng kagubatan ang muling natamnan sa ilalim ng National Regreening Program mula two thousand ten hanggang two thousand twenty. Bagamat malaking hakbang ito, hindi pa raw tapos ang laban ng D E N R para protektahan at mapreserba ang mga kagubatan mula sa iba't ibang banta na kung minsan tao rin ang may gawa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.